Val Gonzales, please come in. Val.
Mayor, nasa mahigit dalawang daang kababayan na natin ang nakabili ng uh, murang bigas dito sa tanggapan ng N I A dito sa Quezon City. twenty-nine pesos kada kilo yung uh, presyo.
Wow! <laughs> Val, ah, sandali lang ha. Ayan, standby ka lang muna. Ah, mananawagan lang ako ha. Paging uh, Agriculture Secretary uh, Francisco Tiu Laurel at uh, D T I Secretary uh, Roque at uh, ayan, Mayor Francis uh, Zamora Estrada ha. At uh, sino man dapat nating uh, tawagan ha? Abay, uh, bakit dyan na ibebenta ng twenty-nine pesos per kilo? Eh bakit mismo sa Department of Agriculture? Ha? <laughs> Ayan. Bakit sinasabi na fifty-eight pesos pa ang suggested retail price maximum? At uh, dito sa grupo ni na Mayor Zamora, eh bakit uh, thirty-eight? Eh bakit dito ay twenty-nine? Abay, paano ang uh, nagagawa ito ng mga dyan sa Kadiwa Center sa N I A Quezon City, Val?
Ito kasing, Mayor, oo, ito kasing uh, bigas na ibinebenta dito sa N I A, ito yung ani ng mga kooperatiba na tinutulungan ng uh, Department of uh, Agriculture, National Irrigation Administration.
Paki-explica. Hmm. Oh. Oh.
Siya yung uh, mga magsasaka na tinutulungan, Mayor, kaya yung ani nila bilang ganti ay naibebenta nila, ibinibigay sa uh, dito sa Kadiwa ng Pangulo.
Hmm. Val, putulin kita uli. Ayan na. Uh, Wala bang coordination si Secretary Laurel at uh, N I A Administrator Eddie Guillen? Abay, uh, Diyos ko. Abay, uh, siyempre gusto na ating mga gina ng tahanan eh. Mura na, ayan, bagong ani pa na bigas, mabango pa. Eh bakit na, na <laughs> pinapangalandakan pa yung uh, fifty-eight na imported na bigas at saka thirty-eight ng uh, pesos na kilo ng bigas sa N F A? Eh bakit uh, hindi na lang dito sa N I A, Kadiwa Center sa N I A?
Yung ayun, eh, kung palalawakin yung kung palalawakin yung
Walang hiya. What is happening to our country, Mister President? Apo Lucas, apay mararamin dito'y apo, ha? Lukluk nyo man dagiti kailyan tayo. Ay, Okinawa, Japan. <laughs> Pambihira naman, oh. Ayan, uh, mga taga-agriculture, dyan lang pala sa Kadiwa Center sa N I A, meron twenty-nine. Eh bakit uh, magsara na ang N F A pagka ganyan, ha? Magsara na ang uh, D A. Dito na tayo uh, mamili ng bigas dyan sa Kadiwa Center sa N I A, Val. Proceed.
kung uh, palalawakin, kung palalawakin, Mayor, yung uh, pagbibigay ng uh, ayuda doon sa mga kooperatiba, eh, ang ganti nila ibebenta ng murang presyo doon sa ating mga kababayan dito sa uh, Kadiwa ng Pangulo Program, itong uh, kanilang mga aning uh, bigas, twenty-nine pesos.
Hmm. Diyos ko po. Hmm.
Yung uh, binabanggit mo kasi, Mayor, dalawang klase ng pagbili ng bigas.
Mm.
Yung isa ay imported, yun yung ibinebenta ng, uh, ng fifty-eight pesos. Actually, bumaba na ngayon dahil yung uh, uh, Department of Agriculture ay umalma dahil ibinebenta ng sixty pesos na hindi na makatwiran.
Mm.
Sabi ni Secretary Laurel, hindi na makatwiran na ibenta ng uh, sixty pesos o higit pa yung uh, imported.
Eh, eh hayaan na. Eh kung gusto na, kahit na isang daan pa per kilo eh, ayan, okay lang. Basta pabahain ng presyo ng bigas na nagkakahalaga ng twenty-nine pesos na bagong ani pa, mabango pa. Oh, oh, kung gusto na, kahit dalawang daan pa, wala tayong pakialam.
Ayun, oo, tama, tama.
Basta ang gawin ng gobyerno, ng D A, ayan, N F A, ayan, ang Kadiwa Center sa N I A, palaganapin yung twenty-nine pesos na kada kilo ng bigas na bagong ani, Val.
Oo, eh, yun nga yung uh, ginagawa, Mayor, ng uh, N I A sa pamamagitan ni Administrator uh, Guillen. Ito, papakita ko lang, Mayor, ha.
Hmm.
Ito, ito, itong likuran ko, ito yung, yung logo.
Oh.
Ipapakita ko lang kung gaano karami yung mga stocks pa rito.
Asan?
Dalawang, dalawang storage pa yung nandito. Ito, ito yung uh, isang uh, uh, storage, uh, Mayor.
O, kita mo? Diyos ko. Mm-mm.
Ito, ayan, uh, ayan, punong-puno yan ng uh, mga bigas. At uh, meron pa ritong uh, ginawang, uh, ayan.
Hindi ko nakikita. Eh, paki, R S C B, pakipakita kayo yung uh, tambak.
Itong uh, piloto nating si Eric Mendoza Junior ay mukhang uh, iba yung tinitingnan.
Asa, asa, asa yung, asa yung, uh, asa yung uh, pilot cameraman mo dyan?
Iba yung uh, tinitingnan yata. Oo.
Ayan, uh, i-fan nga doon sa nakasalansan na ano, nakamada mga bigas dyan na tig twenty-nine pesos per kilo.
Ayan, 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 ayan. Ito, ayan yung ating, uh, ayan, uh, me, me, medyo mahina yung uh, signal dito, Mayor, dahil uh, gusali ito.
Ayan, ayan, ayan. Oh.
Ito, eh, yan yun. Uh, yan yun, yan.
Mga sako naman ito, eh. Hindi naman, uh, ayan, ut- utong naman yan, tsaka batiti.
Ah, uh, Ah, uh, hindi, iba yan, iba yan. Yan yung uh, mga bumagsak ang presyo naman na uh, mga presyo ng uh, gulay.
Mm.
Kaya uh, yung layunin ng uh, Department of Agriculture na makakompetensya itong mga rice retailer, itong mga pribadong rice retailer, eh mukhang yun na yung mangyayari kalaunan, Mayor, dahil yung ating mga kababayan, eto, itong uh, habulin ko lang itong mga taga...
Mm.
Ate, taga saan po kayo? Live po tayo sa D Z R H.
Barangay Pinyahan po.
O kayo ay nakabili ng twenty-nine pesos.
Yes po.
Gaano ba kahalaga sa isang nanay na katulad nyo na makabili ng uh, murang presyong bigas? twenty-nine pesos.
Gaya po yan, budgeting kami. So, syempre, importante sa amin yung bigas. Kasi kahit anong ulam pwede. Uh, importante kaya hinahabol namin na makabili kami ng kasi malaking, uh, malaking bagay sa aming mga magulang.
Mm-hmm.
Mm-hmm. Mga ilang ilang araw na ho ba ninyong uh, yan, yan sampung kilo po yan, ano?
Dahil matagal, matagal din po, matagal din po. Sampung kilo po, maabot din po minsan na depende po sa konsumo ng isasalang po.
Hmm.
Pero konti lang naman po kami sa bahay, minsan inaabot ng one month, gano'n, o kaya uh, mga three weeks po.
Yung konsumo ng sampung kilo po.
Ilan po ba kayo doon sa bahay po ninyo?
Eh, minsan pag pumapasyal yung mga anak ko na iba, so kami po ngayon, seven po kami sa bahay.
Oh, mukhang kasama pa po ninyo yung mga kapitbahay po ninyo.
Sa barangay din po <laughs> kasama ko po.
Yeah, kasama po ninyo.
Yes po.
Oo.
Eh, uh, bal, bal, itanong mo nga, pa, ba't sila namimili? Saan nila nabalitaan na may tig uh, twenty-nine pesos per kilo ng bigas dyan sa Kadiwa ng uh, N I A Quezon City?
Okay. Saan, saan po ninyo nalaman na meron ditong binebentang twenty-nine pesos?
Po, ah, announcement din po dahil mga kagawad po namin well-informed po sa mga kabarangay po.
Mm.
Yun po, ini-informa doon sa barangay mayor. Kaya etong si nanay ay nasa mahigit dalawang daan na na nakabili. Nang, uh, oh, bakit po si nanay ay uh, parang dalawa ho yata yung binili ho ninyo?
Sa kanya po yung isa.
Ah, sa kanya po yung isa.
Opo.
Mm, ito rin po ay mga ilang araw na rin ho ninyo ito.
Val.
Kami dahil marami kaming gumagamit. Siguro ano, kumakain.
Oh.
<laughs> Siguro wala, mga one week lang po.
One week. Tapos babalik na naman ho kayo ito.
Uh, yes, every week po, nandito kami.
Oo. Oo.
Pumipila kami.
Oo. Yes, may katanungan ka, Mayor?
Ayan na, wala na. Ayan na, ang tanong ko lang, uh, Val, uh, after kay uh, Missus, kay ate, baka pwede natin uh, matanong yung uh, mga supplier, yung mga nag, yung uh, leader ng kooperatiba, saan sila kumuha ng uh, bigas uh, at uh, nakapagbenta sila ng twenty-nine pesos per kilo, Val?
Hmm, ito yung uh, galing.
Habang uh, Malu, Malu pakitawagan nga si uh, N I A Administrator Eddie Guillen, ha? Ayan, eh, uh, paano nila nagagawa ito? Kung nagagawa ito ng uh, uh, Kadiwa Center sa N I A Quezon City under uh, Administrator Eddie Guillen, abay, uh, ito na ang gawin nating uh, Agriculture Secretary. <laughs> Okay, sa D T I, F N F A, ha? <laughs> Diyos ko, ba't nagagawa nila? Ah, eh, ang D I hindi magawa, N F A. Diyos ko. <laughs> What is happening to our country, Mister President, sir?
Eh,
Abay, batukan mo nga itong uh, ibang opisyal ninyo. Bakit ganito? Eh, bakit si Apo Eddie Guillen ng uh, Piddig Ilocos Norte, eh, kayang-kaya magbenta ng twenty-nine pesos per kilo na ano, na bigas na bagong ani pa? Okay, Val.
eh, oo, oo, yun yung uh, magandang palaganapin, Mayor, eh, itong mga ganito.
Yan ang tanong dyan. Oo.
Eh, kung ito'y, kung ito'y madadala sa labas ng N I A, sa iba pang mga lugar, eh, ang laking uh, kagaanan.
Oo. Mm. Yes.
Nakita mo si ate habang sinasagot niya yung tanong natin kanina kung gaano kahalaga, Mayor, eh, abot-abot hanggang tenga yung kanyang ngiti.
Mm-mm.
Dahil na naman kung uh, uh, twenty-nine uh, pesos, two hundred ninety pesos lamang, kumpara dun sa forty pesos halimbawa na mabibili, eh ilan na, gaano na yung uh, matitipid mo kung pagkain ng pamilya mo sa loob ng uh, isang uh, linggo, yung uh, sampung uh, kilo.
Mm. Mm.
So, <laughs> yan, Mayor, yung uh, sitwasyon dito ay uh,
Teka, Val, yung mga nagtitinda nga ng bigas, yung uh, leader ng kooperatiba, alamin nga natin, uh, baka may makausap tayo. Ayan. Uh, uh, ito bang uh, kanilang uh, grupo, eh, kaya bang uh, masustain ba nila ng uh, magbenta ng uh, twenty-nine pesos kada kilo ng uh, bigas uh, sa iba't ibang uh, pamilihan dito sa Metro Manila?
ah, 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 eto to si Kuya. Saan, saan ho nang gagaling itong uh, stocks po natin, uh, Kuya?
Region two po.
O Region two, Cagayan Valley.
Po ng uh, balik sa regional office po na nanggagaling.
Oh.
Uh, uh, po.
Ito mga to. Particular na saan po sa Region two?
Uh, Isabela, basta direct mo region to Cagayan.
Cagayan, Isabel.
Uh,
Uh, Vizcaya. Oo.
um, yun po ang mga ano ng mga ang bali po ang nangyayari po, binibili po ng uh, regional office sa magsasaka.
Quirino.
Uh, kakontak ng amin po para ipasok dun sa mga rice mill na uh, ginigiling at ibinababa po dito sa Metro Manila. Uh, yan po yung programa ng ating Pangulo at ni Engineer Eddie Guillen, Administrator po ng N I A.
Val.
Uh,
Yes, sir.
O yan.
Mayor, Mayor, may tanong ka.
Kausap, kas, kausapin natin si Kuya. Anong pangalan ni Kuya?
uh, Aldrin de la Cruz po ng uh, N I A Central Office po.
Al, Aldrin po. Al, Alvin Aldrin.
Aldrin de la Cruz po. Aldrin de la Cruz.
Aldrin uh,
De la Cruz po.
De La Cruz. Ayan. Kuya, Kuya Aldrin, sa, sa N I A pala kayo. Ano ha? Abay, uh, itong binebenta niyong uh, twenty-nine pesos kada kilo ng uh, bigas, uh, masusustain niyo ba ito, uh, Apo Aldrin, ng uh, ilang buwan or uh, ano? Kayang-kaya niyo bang uh, mag, uh, magbenta ng uh, maraming uh, bigas sa Metro Manila sa halagang twenty-nine pesos per kilo?
Opo, opo. Opo, kasi po ang, ang ano po namin at yung binebenta po na stock po namin is yung ani po last year na uh, yung po, po programa ni administrator na ani po ng uh, August, October, November po yung stock na binebenta po ngayon.
Mm-hmm. Ayan na. Uh, Abay, uh, marami pala kayong uh, stock samantalang uh, pahirapan ang uh, uh, bentahan ng mga uh, mura. Bakit hindi nyo...
Opo, opo. Bali, ang ano po, stock po namin dito, yung apat na storage po namin. So, naglalaman po ng almost five thousand sacks po.
Mm-mm. Aha. Ayan, so hanggang uh, kailan nyo po ibebenta itong bigas ng uh, twenty-nine pesos sa uh, Mister Aldrin de la Cruz?
Ah, hanggang meron pong supply na nabibili po doon sa mga magsasaka at mm, para po makatulong doon sa mga uh, magsasaka po natin na uh, kesa po mabili lang po ng mas mura, ay binibili lang lang po ng uh, N I A para makatulong po sa kanila.
Mm-mm. Sa bagay dyan,
At ibinibenta naman po natin dito sa ating mga sa community po ng mas mura.
sa bagay sa ganda ng irrigation kasi sa Region two, uh, uh, Apo Aldrin de la Cruz, ayan na, uh, tuloy-tuloy ang uh, ano dyan kasi may uh, hindi lang uh, first, second, meron pang third cropping po ba kayo, di po ba?
Opo. Yan po yung ating programa ng administrator na hanggang uh, ano po, eh, makapagbenta po tayo ng mas maraming uh, bigas.
Ayan. Abay, uh, dapat pala sabihin natin sina Secretary uh, uh, Tiu Laurel, pumunta dyan sa N I A, ha? Ayan, at uh, makipag-coordinate kay Administrator Eddie Guillen.
Opo.
Bakit nyo nagagawa dyan? Eh, bakit sa ibang ahensya hindi kaya? N F A tsaka D A.
Opo. Eh, yun po ang programa po ng ating uh, administrator at ng ating Pangulo na makatulong sa mga um, taong bayan para makabili sila ng mas murang bigas.
Ayan, ah. Ayan, uh, okay, so every uh, Friday lang po ba ito o araw-araw, uh, Mister Aldrin de la Cruz, sir?
Every Friday po, uh, Manong Deo, every Friday po kasi um, eh, sinisingit po natin yan para opo, para mabigyan po yung mga taga-barangay po dito sa Quezon City.
Ah, ganun po ba? Ayan. Ayan. Uh, okay nga rod, Apo. Ayan, uh, ang galing-galing. Ayan, uh, pakisabi kay Apo.
Ay, hindi po. Uh, supporters nyo lang po since nung ako nag-aaral sa C L S U.
Hmm, ah, ganun ba? Galing-galing naman. Ah.
Okay.
Anyway, pakisabi po kay uh, Apo Mayor, Apo Administrator Eddie Guillen. Ayan, uh, ipagpatuloy niya itong uh, ginagawa ninyo at uh, congratulations.
Opo.
Uh, sana'y uh, kumala ito sa Metro Manila at makabili ang uh, ating mga ginanang tahanan ng murang bigas na twenty-nine pesos per kilo.
Opo.
Kaya naman pala eh. Mm-mm.
Opo.
Okay, just again, Apo. Thank you.
Okay, maraming uh, salamat. Isa dun sa uh, mga uh, mga empleyado ng N I A na sila yung tumatanggap at namamahala dito sa Kadiwa ng uh, Pangulo, Kadiwa Center uh, dito sa N I A na nagbebenta ng twenty-nine pesos na presyo ng kada kilo ng uh, bigas.
Mm-mm.
Samantalahin ko na rin, Mayor, isingit ko na rin ito dahil napaka-importante.
Mm.
Uh, napaka-importante nito, Mayor, dahil yung uh, repolyo, ah, hindi lamang murang uh, bigas yung mabibili rito. Yung repolyo na one hundred ten pesos doon sa ibang mga palengke, Mayor.
Mm.
Siguro mga yung pinakababa doon sa ibang mga palengke hanggang one hundred ten pesos. Eh, sixty pesos lang naman dito.
Mm.
sixty pesos lang yung uh, repolyo dito ang kada kilo.
Oo.
Yung pechay bagyo na isang daan doon sa ibang mga palengke, abay sixty pesos lang yung uh, kada presyo, ang uh, presyo dito sa lugar niyo. Yung sibuyas one hundred twenty, yung luya dalawang daan, yung uh, talong medyo nagtaas nga lang yung uh, talong dahil siguro doon sa kakulangan na rin ng supply na galing sa Central Luzon ay one hundred eighty pesos yung kada kilo. Yung uh, sibuyas, Mayor, yung uh, dating umabot pa ng three hundred pesos, ngayon ay one hundred twenty pesos ang presyo dito sa Kadiwa Center o Kadiwa ng uh, Pangulo dito sa tanggapan ng N I A dito sa Quezon City.
Boy, ay, Bal, Bal, yung uh, controversial na kamatis, magkano nga per kilo ngayon dyan?
one twenty. one twenty, Mayor.
O, kita mo, dati three hundred, one twenty na ngayon.
one twenty yung uh, one twenty pesos kada kilo ang presyo.
Okay.
Kaya naman, kung titingnan mo itong uh, mga stocks dito ng, uh, ng uh, mga kooperatiba ng iba't ibang mga magsasaka na nagpunta rito sa N I A para magbenta ng murang presyo ng agrikultura, ng mga produktong agrikultura, ay halos maubos na dahil yung pila kanina umabot hanggang dun sa may uh, bahagi ng Agham Road, uh, Mayor, uh, bahagi ng uh, Miriam Defensor Santiago Road na ngayon, ay ay uh, uh, halos maubos na dahil uh, sa haba o sa dami ng uh, pila ng ating mga kababayan na nanggagaling hindi lamang dito sa lugar na ito, ha, meron pang nanggaling, nanggaling kanina na, na mga galing ng ibang lugar doon sa San Mateo dahil merong isang jogger kanina rito na nag-biker na nagbibisikleta, eh inilagay plan na niya yung uh, uh, sampung kilo ng bigas doon sa kanyang uh, backpack, Mayor, <laughs> at uh, iuuwi niya.
Mm. Mm-hmm. Ah. Mm. Mm. Val, Val, ah, uh, picture mo nga na maganda yung uh, uh, ano yung uh, notice diyan sa likod mo, yung Kadiwa Center na twenty-nine pesos uh, per kilo.
Iuuwi niya yan.
Ayan na. Uh, ipadala natin sa Malacanang, <laughs> ay sa Malacanang, uh, sa D A at saka N F A. Ayan. <laughs> Ayan, picture mo maganda, isend mo nga sa ano sa Viber group natin sa D Z R H. Ayan na. Para uh, mairekomenda natin sa Malacanang, Apo Lucas Bersamin. Abay, uh, baka pwede yung Apo ipatawag itong uh, Agriculture Secretary, Administrator ng uh, N F A at si Apo Eddie Guillen ng uh, N I A. <laughs> Ayan, uh, kaya pala magbenta ng twenty-nine pesos. Ba't nagkakagulo pa tayo sa thirty-eight pesos saka maximum uh, S R P na fifty-eight pesos? Diyos ko, <laughs> ah, ba, ah, hindi natin gusto yan.
Oo.
Ha, kahayaan natin yung mga imported na bigas, yung uh, local produce muna natin na kaya pala ibenta ng twenty-nine pesos. Okay ba, yan assignment mo, ha?
Oo.
Picturean mo yan, ha? Uh, padala natin sa Malacanang, sa D A, ayan, sa N F A.
Oo. Okay. Oo, yan ang gagawin natin na, Mayor. At sana yung picture na yan, yung pag, uh, pagpasa ng picture na yan ay lumaganap kasabay ng paglaganap ng twenty-nine pesos na bigas sa iba't ibang lugar dito sa ating bansa.
Mm-hmm. Yes.
Ako si Val Gonzales, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, uh, Val.